Yan o, dali. Semplang. Naku.
Oh no!
Okay, usyoso tayo. Bakit? Ayun pa, semplang pa dito. Bakit? Naku! So, meron pang time, no, na sobrang luwag na nung EDSA. Madaling araw. Meron pa rin talagang dumadaan sa EDSA busway, no? Ang lulupit naman, no, no? Bakit? Oh, katulad mo. <laughs> Sabi ko sa inyo, eh. Ang luwag na, ah. Ang luwag na ng EDSA. Pero talagang dumadaan pa rin sa EDSA busway. So, siguro kumukuha ng top speed. <laughs> Expressway ba? Expressway. Oh, di ba? <laughs> Ang luwag na, ah. Maluwag na, eh, no? forty-three nga ang takbo ko. So, ayaw lang talaga nila na nata-traffic sila.
Oh no!
Bakit? Bakit? Oh, ano? Sumemplang. Ano? Kawawa. Dali. Bagsak. Ano? Dali. Semplang. Naku. Okay, usyoso tayo. Bakit? Ayun pa, semplang pa dito. Bakit? Naku! Aw, aw, aw! Kaya dapat kalmado lang. Ah, ano lang, ang tawag dito. Ride safe lang. Chill lang na ride. Ako po! So, dapat yan, kasi naulan pa, madulas pa yung kalsada. Dapat ano lang, dahan-dahan lang sa pagmamaneho. Ouch, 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 ouch! Anong oras pa lang, seven thirty-eight pa lang. Napakaluwag naman ng EDSA, hindi natin kailangan magmadali eh. Maulan pa, madulas yung kalsada. So, ang laki ng possibility na madulas ka, siyempre eh. Ay, uh, ano lang, laylo-laylo lang, ano lang, tawag dito. Kalmadong biyahe lang, chill ride lang. Ouch, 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 ouch! Siguro nagkaalanganan sila doon, no? Nagkaanuhan sila, yung, yung isa siguro papunta ron, tapos nagkaalanganan sila ng ano. Nagkasagian sila kasi siguro yung isa humataw na kasi siguro akala wala na nga ano, wala nang lilitaw kasi yung isa lumitaw, pang-abot sila. O kaya nag-alanganan, nag-alangan silang dalawa na nagresulta sa pagkasemplang siguro. Konting sagi pa lang naman, pwede ka nang masemplang, di ba? O kaya na ano ka lang, na alanganin ka lang tapos na outbalance ka, semplang ka na nun. Ganun minsan. Kaya lagi natin pinapaalala na manatiling alerto, maingat at kalmado lagi sa mga biyahe. Kumbaga chill ride lang, di ba?